Laro. Ano? o. laro to. kung ba yung pinipindot na yan o pindutin? O tapos, pre. Ano to? Daily. Ano to ba yung diling ito? Ayan o, bagong laro ito. O, mats. O. Ba't to? Ayaw naman pindot. Hmm. O, claim. Claim pala eh. Claim din oh Thank you, may claim din pala eh. pre ah huh? Menunggu? nggo? Eh, hindi naglalaro nga aku eh yan oh yang gusto kong tuh eh. bago naman enter room kira kona bronze pa aku Yung maganda laro kaya ito. Oh, Pine Mats. Abang-abang hmm. lang tayo ha, ah. abang-abang. Oh, ha? Anong kalaban natin? Mga taga saan? Ay, ah, oh, iba ibang nasyon. May ano, select daw select ano nang gusto ito ko yung ano eh may espada eh ok ito ayan ito ayan malakas to malakas may na lang ang ah, sounds ito at palalakasin natin Ayan. Ayan. pang ano yan tayo po yung maglalaro lang ako po yung maglalaro pano pakipanood lang po ninyo pakibang-abangan ang aking larong yan yan o bago po itong laro kung anong tawag sa larong ito yan o Oh, ayan ah. Oh, ha. Philippines versus world. Hmm. Kami po yung Pilipinas. Ayan. Kami nas taas. Ewan ko kung anong laro ito. Parang ML din. Para din itong ML. Ayan o. Ayan na. Umpisa na. Showtime daw o. Sana ko. O. Tinuturo ko. Tinuturo ko sana ko pupunta. Ayan o. May kita nyo May araw. Ayan anong, May araw. May arrow tayo. Sa may araw tayo. Ayan May araw o. May araw tayo dyan. Oh. Nakapatay ka agad. Blind Blind. Ayun. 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 ka ah Patay na ito Ano? Ah, hmm, di ba patay agad? These my hunting grounds. laban to. An enemy has been slain. Hmm, patay ka. Hmm, ha? Padapit-lapit ka sa akin, ha? ¡Atrás! Wala pa tayo natutumbang ano. Ayun, may natumba na pala. thank <laughs> Tapos na. Tatapos na. Hmm. Ang ganda itong laro eh. sana na? Hmm. Hmm. Galing yan o. Hmm. Hahaha. <laughs> Nakakatuwa itong larong ito eh. Oh, tapos na oh. Victory. Hmm. Hmm. Victory. Ang lakas ano. Victory oh. Ang MVP. Oh. Oh. Ano? Oh. Sining MVP. Oh, MVP ako. Oh, tamao MVP ako. Ayun oh. MVP ako. Oh, MVP ako, Brad. Oh, pangs. Pangs 23 MVP. Victory. Oh. Naging MVP rin